Apat. Hey! Oh! What's up mga idol? Good morning! Panibagong araw, panibagong vlog na naman ang ating gagawin mga master. So ito na naman tayo mga idol. Susubok tayo mga idol. So tatlo pa rin kami. So guys, once again, welcome to my YouTube channel, Nash Boy T V. At kung bago ka sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, share, comment na rin ng bell notification para updated ka sa mga video na aming gagawin. Andito tayo ngayon sa C six Road. So, shout out po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat. God bless. Ingat po kayo palagi. So, sana pala rin tayo ngayon. So, stay tuned lang guys. At kami bababa na. Morning, papahila tayo ng pambot guys. Sobrang
Ha?
sobrang hirap guys. Sobrang hirap ng daanan natin guys.
Mabago ulit sila pare.
Kaya mga idol, papahila tayo ng pambot.
Ah, balo.
<laughs> Yun, yun.
Pare, okay ka lang? Papalito ka. Huwag ko na. Magkasal na nga.
Yes mga idol.
Kung may makina lang ito, ganito sana.
<laughs> Oh, ganito sana guys kung may makina yung bangka namin.
Pag nakabili tayo guys ng makina, ganyan sana.
Uy!
Bago na ulit.
Ang bilis guys. Hmm. Ito pala yung mahirap na daanan guys.
Wah, kira magkakatsu kita eh.
Oy.
No kita. Ah, katatigan niya.
Medyo mahaba-haba to guys.
Katatigan niya na punaw.
Hey! Up! Ban.
Katatigan niya na punaw.
Hey! One.
No, banit ya ako. Mana? Bakit ganun?
Napunta kayo pareho sa gilid.
Wala.
Saan ka lumiko?
Uma- Umangat yung bangka niyo sa Waterlily eh. Gumano kayo eh.
Ha?
Pumunta kayo sa gilid.
Oo.
Hindi sumabit, tina, tinapakan mo yung gilid eh.
Napakan niyo yung gilid eh.
Tinapakan niya eh.
Ha?
Tinapakan niya yung gilid.
Kaya wala.
Ah, patayo-tayo pa kasi.
Ito pare, ilagay mo dyan.
Dapat kasi hindi ka na tumayo.
Ay, tinapakan yung gilid. Di pwede mag-genuine, may video yan. <laughs>
Ano, mababaw naman. Nakapit ko muna to.
Ah, sige.
Ha?
Salamat.
Wala, na. <laughs> Balas kayo pareho eh. Akala ko siya, sabi ko baka lumubog siya eh.
Okay yan. Saan ka ba?
Muntik na nga ako eh.
Walang problema kung mano tayo.
<laughs>
At least yung cellphone ko hindi nabasa. Yan ang mahalaga.
Mungkasa.
Nakata nakatapok dito eh.
Mungkasa.
Mm.
Puta. Ang tanga ng bangka.
May ano pa siya?
<laughs>
Ang ano?
Ay, ay.
Sagwa. Oh, ibalik, ibalik ko lang yung
Ah, dito. Kaya na lang. Paano boss? Ihatid ko lang sa bata ko.
Ah, sige.
Tanghali na sila.
<laughs>
Salamat, salamat. <laughs>
Ay,
Recon ka ba na ba?
Agis mo. <laughs> Okay na sana eh. Okay na sana.
Siya pang karama kakan ginagawa eh. Nag-ipa ko man kandong ka nag
Di, naka... Takir niya eh.
Nakadtakir baka di mabok ka ng dalir.
Pidin po nin.
Ah, sakit mo dito.
Ah, eh, ikaw. <laughs> Eh, taman.
Nagigsibi.
<laughs>
Yan nga ito ba? Kagina-gina kong pandambara, ang gue pedatakir si Jeff.
Paano ni tatakira kay ina urupan niya?
Dar kita taga prat. <laughs>
Urupan niya pabuha ko.
Apa itu enggak pernah karena nih kayu nang pakai.
No.
Kayu ni mo pati bangko. Sige. Maraming ba niya apa juga. Iya kan, gimana?
Shout out po mga master.
Babu boleh apa juga?
Ah, sa kwarta.
Sige.
Kung, kung di ba naman tatanga-tanga guys. Oh.
Dito kan. Dito kayo pupuiran ko.
Hmm.
Kan ka puasa pun tayo niya.
Sa, sa, mabilis na sana guys. Mabilis na sana guys. <clears throat>
Sige.
Sige.
Muti na lang guys, hindi tayo nasama. <laughs> Kaya, kaya nga ayaw ko sumama sa kanila guys eh.
Jangan kau nak. Sana.
Patong ka dyan sa kahoy na sinabi mo. Hindi nyo kaila maubusan yan. Kailangan kahit makakuan lang dyan.
Ini magagami. Sampal ko sa water lily uli na. Uy, isundo to.
Sige, sige, sige. Sige, takonta tumapaya maya ba?
Ah. Di man magaga.
Takonta tumapaya man.
Eh, di man magaga. Ito panjuro. Magaga.
Ay ba na? Mamba, mamba.
Ah.
Dapat tiyo ka man.
Hmm. Ikonon kina mo ka, igampung ka.
Di magaga ko magaga. Wei, pupu, ipachundo, isundo to sa water lily uli man. Ipachundo uli man sa water lily.
Ay ba na? Di ka, di ka, di ka gayang nang ka.
Ah, sige.
Di ka magaga.
Mamba.
Di ka gayang ba?
Ah, ipachundo ko.
Eh?
Sundo ko. Nah. Eh. Iya, teman. Oh. Hmm.
Ya, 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 ya.
Yun igin.
Ha, ha, ma, mas ba? Ah, sige, sige, tapenon, tapenon.
Anto. Lain ko igin.
Ah, sige, sige, okay na yan.
Ito pa.
Tapenon.
Apa ya kan kita.
Ya, ya, good, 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 good. Ah, kunin niyo yung kuan, yung pan, pangtanggal ng tubig yun.
Yang tahu par.
Oh.
Baik tahu.
Yan.
Tahu ko.
Okay lang yan para mahugasan yung bangka.
Kana kimo ni so maginas mo ya di gaga.
Sige. No ka magyasa. <laughs> Ginanito niya yung paa niya, oh. Ginanito niya.
Oh?
Tapos, <laughs> ah, ganun pa siya, oh.
Na, ngin ba sa ni panguhay na to? Ba,
<laughs>
ano ka na kuha na ko sa cellphone ko.
Nah, kembali lagi.
Sige mga kapatid. <laughs> Kaya yung pagbibiro dapat ilagay sa lugar.
Ini. Ini.
<laughs> Nanambalik, babalik ko. <laughs>
Ikuan ka kinas boy.
Kaya pa yan. Hindi, hindi na basa.
Ang lagong bulis ko. Dapat nabasa.
Shout out nga, shout out nga pala kay Master Jerome. <laughs> Ano yung nangyari sa'yo? <laughs> Nangyari na sa dalawa. <laughs>
Binagyo, Master! Naabutan kami ng bagyo.
Master Amir Murata, sigurado ako tawa kayo ng tawa dyan. <laughs> Okay na sana guys, sinila kami ng pambot eh. Puta, kailan parating na eh. <laughs>
<laughs> Tayo numayo siya. <laughs>
Kono ni kono ni kinasayo ini.
Lamang kita taga prane ko lagi. Lagi na.
Ginulutan, ginulutan ko ni kinakuan.
Tiga, tiga, tiga pambamigo.
Ang laki-laking bangka guys oh. Okay lang sana kung dito ka, dito ka umapak oh. Kasi yung kuwan poste oh, malapit dyan oh. Eh dapat sumampa na yung isa sa inyo.
Ha?
Sumampa na yung isa. Bilisan nyo eh, nag-aantay na yung dalag oh.
Iputa ko na rato.
Ha? Mau mo ba ni mangguni?
Iputa ko na rato. Kusong.
Eh, gawar.
Oh.
Onti na, onti na lang. <clears throat> Viral to guys, viral. Abangan nyo. <laughs>
Utangki ko no. Siapa ka na tungki?
Oh?
No gasaw.
Ay, nako. <laughs> To sniper.
Dana pagitong ko cellphone.
Eh, magatek ya <laughs> Makin kanina kanan. Dapat ta siya.
Kaya pa ko tigulito ko.
Siya kami kuya sawa.
Ngito kami gumayawe awong eh.
Na.
Dakor kayo ngis kaning katik ko sa cellphone ko.
Gago.
Dapat ta nagagil kayo sawa.
Hindi, pagsasabihan ko sana, ang bilis eh.
Hmm.
Tumapak talaga dyan oh, sa gilid. Putik talaga.
Na, may butik iyo.
<laughs>
Tanga-tanga eh.
Ang saya-saya na eh. Gumaganon pa nga siya. <laughs>
<laughs> Shout out guys! Ito ko, bagong ligo. Ito yung sabi nilang ano, pagtuna.
Bagong, bagong cut.
Yan, mega taas. Mara. Ganito guys, pag hunter, maraming mga experience na kailangan ano, maradaanan, mararanasan.
Yan. Yan, yan mga idol.
Hindi na kasi anawang na.
Tanga yung awang eh.
Hindi naman talaga matutumba yun. Basta sabi ko sa'yo, hindi matutumba yun kung na, nananatili lang siya umupo dito. Buti na baklas ko kaagad din sa akin, eh, lulubog din. <laughs> Di, di, di ko alam kung <laughs> mainis ako sa inyo eh. Sinadya yun. <laughs> Sina, sinadya yun mga idol.
Sinadya ni Jeff. Para ini ni Jeff.
Inan.
Ini ba, pare ka ba?
Hindi, dito ka dumano sa gilid. Ayan guys, patapos na.
Darna, pwede ka. Magrada.
Ayan guys, tapos na.
Eh.
Jeff, doon ka dumaan sa unahan, Jeff.
Ha?
Doon ka dumaan sa unahan.
Dito, may bato dito pare.
Hindi, sa unahan doon oh. Sa ulo niya, para hindi matumba. Huwag kayo sa gilid. Ikaw pare, dito ka sa puwet.
Ako na bahala dyan. Ika ka na. Kamu na ako.
Nagkakasasa siya.
Tika.
Uy! Yawa. Huwag na yung mandamay kay. <laughs> Ang laki-laking bangka guys, paano natumba yun?
Nagunta nga si Jeff.
Hindi, mapasama ka talaga eh kasi maglinis na lang kayo kaya ng daanan. Total, basa na kayo eh. Para maganda yung... <laughs> Hindi na ba sa cellphone, Jeff?
Ay! Ano?
Ay, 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 ang, ang galing umakyat, master, mga master, oh.
Buhay.
Tingnan niyo, master, oh. Oh. <laughs> Ayun, ayun.
Barko to eh, barko.
<laughs> So yun, naka-recover na mga idol. <laughs>
Basa yung pera. Sa akin yun.